초콜릿은 달콤해, 달콤해, 달콤해. 오렌지는 상큼해, 상큼해, 상큼해.
Ngayon po ay sama-sama nating saksihan ang pailaw ng Kapaskuhan. Sabay-sabay pa tayong bumilang. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Maligayang Pasko sa ating lahat! Tayong mga Pilipino ay may natatanging pagtingin sa panahon ng Kapaskuhan. Sa paglamig ng simoy ng hangin ay tunay nating nadarama ang masaya at kapanapanabik nating paghahanda sa pagdating ng ating Panginoon. Sa mga kumukuti-kutitap na mga pailaw at naggagandahang mga parol, ipinapaalaala sa atin na ang panahong ito'y dapat na ipagdiwang ng may galak at kaligayahan. Sa mga pamilyang nagkakasama-sama ngayong panahon ng Kapaskuhan, ating nababanaagan ang biyaya ng pag-ibig ng ating pinagsasaluhan. Truly, the most wonderful time of the year has come. Hayaan po ninyong sa isang simpleng paghahandog ay aming ipadama sa inyo ang diwa ng Kapaskuhan sa pamamagitan ng mga piling awiting Pamasko.